Hintayin lang matapos ang pag-send ng iyong text. When done, makikita na may check na ito. May makikita ka ring message sent notification. Dahil nag-send ako sa sarili kong number, makikita na dumating na ang text galing sa FSMS. Dahil sa Facebook chat at Messenger, di na halos uso ang pagti-text gamit ang cellphone. Pero kung di ka gumagamit ng Messenger at Facebook, pwede ka pa rin makapag-text sa iba gamit ang free text message app na ituturo ko sa tutorial na ito. Sa iyong cellphone, i-open ang Play Store. Next, i-search ang FSMS Libre Text. Sa results, i-click ang FSMS Libre Text Philippines. Then, i-click ang Install. Hintayin lang matapos ang pag-download at install. When done, i-click ang Open. Sa Privacy and Policy, i-click lang ang Got It. Next, i-click lang ang Skip para magpatuloy. Sunod, i-click naman ang Continue. Then, sa Allow FSMS to access your contacts, i-click lang ang Allow. Sa Allow FSMS to make and manage phone calls, i-click lang ang Allow. Sa Allow FSMS to send and view SMS messages, i-click din ang Allow. Next, sa Allow FSMS to send you notifications, i-click lang ang Don't Allow. Sa Use as Default SMS App, i-click lang ang Close. Para mag-send ng text, i-click lang ang pen icon. Next, i-type ang number kung kanino ka magti-text. Sa tutorial na ito, magsisend ako sa sarili kong number. When done, i-click lang ang iyong number. Next, i-type na ang iyong message. Pag okay na, i-click naman ang SIM card icon. Then, i-click ang Online FSMS. Hintayin lang matapos ang pag-send ng iyong text. When done, makikita na may check na ito. May makikita ka ring message sent notification. Dahil nag-send ako sa sarili kong number, makikita na dumating na ang text galing sa FSMS. Para i-check ang available text message mo, i-click lang ang menu. Then, sa SMS left makikita mo kung ilan pa ang remaining texts mo. Kung gusto mo ng additional bonus texts, i-click lang ang Get Bonus. Sa Get Bonus, may mga ad na lalabas. Tapusin mo lang ito para magka-bonus text ka. Salamat po sa panonood. Huwag pong kalimutang mag-like at subscribe sa ating channel. Kung may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.